49th Infantry Battalion nagsagawa ng information drive at feeding activity para sa kabataan sa Oas, Albay. Ito'y bilang bahagi ng Insurgency Awareness Campaign. Narito ang report. Bilang bahagi ng malawakang Insurgency Awareness Campaign sa Kabikolan, nagsagawa ang 49th Infantry Battalion ng Information Drive para sa mga kabataan nitong ika-5 ng Oktubre sa Barangay San Jose, Oas, Albay. Layunin din ng aktibidad na labanan ang iligal na panghihikayat ng mga NPA front organizations sa mga paaralan at mga maling ideolohiya ng Communist Terrorist Group. Ang kasundaluhan ay patuloy na magbibigay ng impormasyon upang imulat ang kaisipan ng kabataan tungkol sa maling ideolohiya ng mga teroristang grupo. Kasunod ng aktibidad na ito, naghandog din ang 49th IB ng simpleng feeding activity para sa kabataan sa nasabing barangay. Layunin ng feeding activity na maiwasan ang mga sakit na dulot ng malnutrisyon at palakasin ang ugnayan ng kasundaluhan at ng mamamayan. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.